So na nga guys, mga nandito naman tayo sa ano, no, sa Bodega ni Ninang, no, sa napakadaming tao to mga guys, ipapakita ko sa inyo, talagang dinadayo at nilulusob talaga para makapag-avail dito mga presyuhan sa mga about ng mga cellphone niya. So mayroon na rin sila mga iPhone dito mga guys. So hindi lang mga iba't ibang mga cellphone na rin sila. So ipapakita ko sa inyo so ang gaanong karami at dinadayo talaga ng mga Bodega ni Ninang dito sa 99 Mall dito sa Divisoria. Mga samahan niyo ako sa mga ito. Let's go. So ipapakita ko sa inyo mamaya. So sa pamahan tayo mamaya, no. So kung mag-update price, so ipapakita ko sa inyo na mga tao dyan. So talagang kinadayo talaga. So let's go. Hello po, magandang hapon. Ay, tanghali na pala. <laughs> Ayan. Boom. Tanghalian na ba? <laughs> Yes, guys. Oh. Mga available dyan. <laughs> Ayan na, talagang daming tao mga isyan din dito, no? Talagang mga ipapakita natin sa inyo.
Bodega ni Ninang dito sa 999 Shopping Mall dito sa BM Mall, guys. Daming tao dito.
Testing na. Ay po. Sama natin yung sila ni ma'am, no, sa mga update price na sa mga cellphone natin mamaya. Hello, kaway naman dyan. <laughs> Oy, sure na. <laughs> Ah, kaway naman, no. Yan. Sa ito mga sales lady nila ni Bodega ni Nina. Yan, sasamahan tayo mamaya, no? So, update price lang. Oh, sama mo naman. Shout out mo naman sa'yo. Ayan. Alright, so mga guys, so nandito na tayo sa area kung saan po natin ang Bodega ni Ninang. Sir, so pwede, ano pa po yung ma-avail natin sa mga customer natin dito sa Bodega ni Ninang po, sir?
Ayan po, marami po tayo dito mga bagong bundle set na inilabas sa Bodega ni Ninang. Katulad na lang po nito. Isa sa mga bundle set po namin, NTC approved, 1 year service warranty. Dalawang cellphone na po siya, Spark 30C tsaka A50C na may kasamang AirPods, tapos meron na rin siyang
Oh, may kasama na rin may mga relo sa halagang 9,799 po, ano?
Yes, dalawa na po siya. Tapos 1 year service warranty. Nationwide.
Ayun, no?
Tapos sa mga naghahanap naman po ng mga tablet with cellphone, yan, meron tayo dito, mga pambata.
Bundle, oh.
Meron ka ng Y53 na cellphone, tsaka meron ka ng pambatang tablet. At the same time, meron ka pang freebies.
Tablet.
Freebies.
Pang coloring book, tsaka mga pang sulat-sulat, mga pencil case yan. Kasama na po yan. Sa halagang 3,199.
Ayun.
199.
Ito na po yung mapapurchase po ninyo.
Oh.
Ayun, maganda. So may mga ano na.
Vivo Y53, no?
Oh, Y53 na Vivo, tapos may tablet na rin siya, no, kasama.
Oo.
Yes po. Tapos may pa-previous pa po si Ninang.
Ayun. Ay, okay. So ayan ang mga ano natin, no, sa mga bandila natin dito sa halagang
Yun.
Isa
3,199 to mga guys yan. Sa mga
sa mga bestseller po namin ito. Tatlohang unit na po siya.
Oh, so
Tatlo.
Meron ka ng Y81, Y71, Y55, at meron ka na rin AirPods.
tatlong. Oh, yun, ang kinaganda dyan, kung tatlong kayo magkakaibigan, pumunta na kayo dito kay Ninang para
Tsaka
Oo.
maabil mo itong mga presyo ng mga cellphone, tatlong piraso.
Oo.
So mag-usap na lang kayo kung kanino magpunta.
Jack and Poy.
Oh, <laughs> di ba?
Akin po niya sila, sir, no?
Oh, di ba yung kaganda, tatlong magkakaibigan, pwede na pumunta dito kung hindi sila napag-abil pa dito kay Bodega ni Ninang,
Oo.
Ninang.
pumunta na sila rito.
Ayun.
Yan. O, tag-iisa sila.
Tigigisa sila, oh. Puro Vivo yan, ha.
O, nakakalamang yata ito sa ito to.
Y81.
Ay, ito to, no?
Y71, Y55, oh. Oh, yan, Vivo.
Ayan, sa mga sa halagang 5,399 sa mga tatlong cellphone na.
Oh, tatlong cellphone na.
Lahat na po yan mapapurchase po natin.
Ayan. Ayan, yun ang kinaganda dito sa mga bandila ng mga.
Yun.
So hindi ka na lugi sa mga presyohan sa bandila. So ano pa pwede dyan yan, sir?
Yan, oh.
Ito, ang pinakasikat po namin.
Oo. Yan.
Meron ka ng original itel na earbuds.
Oo.
Tapos may A3 ka na Redmi, tsaka Poco C61 sa halagang 7,299.
Focus 61.
Ito na po siya.
So,
Lahat na po ito mapopurchase po natin.
Wow.
dalawang cellphone.
Yes.
So may mga libre na siya. So sa halagang 7,299.
Oo, no?
Meron ka ng original earbuds.
Oh, original sa AirPod.
Meron ka na, eh, oo, original, no?
Tapos meron ka pa mini pan.
Oo.
Oh, mini pad dyan. Ano, sa 7,299.
Saan ka pa? Oo.
Sa mga ganitong bundle po natin, meron po siyang service warranty na 1 year nationwide.
Yun.
1 year, oh. Kinaganda, 1 year warranty.
1 year, no?
1 year warranty.
O, saan pa kayo, guys, no?
Ayan.
1 year na yan, ha?
Yan siya.
Ang ano?
Eh, talaga nagpapatunay nga naman talagang nilulusob at dinadayo talaga si Bodega ni Ninang dito sa ano, 99 Mall, no?
Bodega yan, Ninang, guys, no? 99 Shopping Mall, no?
Dito sa Divisoria. So ano pa sir?
Sa mga bundle set po namin, kung wala po kayong magustuhan dyan, pwede po kayo na kayo mismo ang gumawa ng bundle set po ninyo.
Ano pa na?
Ang tawag po namin doon, bundle choose me. Ganon din po, lalagyan po natin yun ng discount.
Ayun, may mga discount din siya sa mga bandilan, no?
Discount din. Sir, may mga discount, guys.
Ang pinaka lowest price no sa bandilan po, sir, sa mga about ng mga lowest nyo.
Oh, yun, no?
Ang
Ang lowest po natin sa mga bundle set is, ito po,
Yan.
ayun, yung
99.
Oo.
sa mga tablet siya.
Kasama na siya, ano, baby kit, tablet.
Ayun, mga
Yun, no?
Meron din naman po tayong available na cellphone na pinakamababa.
ayun. Ayun, sa mga so ito na, no?
Yun.
Sa mga pinaka-lowest nila na price na ano, bandilan, so sa halagang 1,900 49 lang mga guys. Oh, yun.
Tablet po siya. Tapos sa mga cellphone naman po na naghahanap, yan. Ito po, meron po tayo 5,100. Dalawang
So dalawang cellphone na siya. Oh, yun, no. Tama.
Pero kung sakali naman po is natatasan pa po kayo, pwede po kayo pumili na kayo po mismo ang pumili ng item po ninyo. The more na mas mababa po siya, mas less po talaga yung babayaran po ninyo.
Ayun. Ayun, sa mga ganun, no.
Okay.
So
Tapos sa mga naghahanap po ng mga pang-budget friendly na mga unit, meron po tayo dito available, 553.
Okay, budget friendly tayo.
Isa sa mga bestseller po namin na old model na sa halaga 1,399. Pwede ka na dito mag-Facebook, YouTube, tsaka Messenger. Pang daily use.
ay, yun sa mga ganun, na 1,399.
Pang daily use, no?
So Vivo, no.
Yan, no?
Pwede rin po kayo pumili ng ibang unit. At nandyan na po lahat ng mga price po niyan. Kayo na lang po mismo ang magde-decide kung ano po yung gugustuhin po ninyo ma-purchase.
Ayun, sa mga ano, sa mga ayun, no, singgilan na ng mga presyohan ng mga guys. Yan.
Sa mga naghahanap naman po ng mga pang-gaming phone, available po ang ating mga NTC approved.
Yan.
1 year service warranty. Lahat po ito.
Yan, no? Dami, guys. Pang gaming to, ah.
Dami.
Isa sa mga bestseller po natin, si S25 Ultra, both sa yung waterproof po
Gaming, oh.
Proof.
niya is totoo talaga at yung durability niya is matibay talaga.
Matibay po talaga, no?
Ayun.
Pinaka-bestseller po natin to, lalo-lalo na sa mga tropa natin mga rider
Yung S25. Yun.
Ayun, yun.
na daily na buhay biyahe, maulan na naman po siya o mabagsak, working pa rin siya.
Maulanan. Ayun ang kinaganda ngayon.
Oh, guys, no?
Kahit na umuulan siya, na lumalaban siya sa ulan.
Sa halagang 8,399, may S25 Ultra ka na.
Ayun. So,
Tapos meron din tayo, isa rin sa mga bestseller po natin, Hot 50 Pro Plus, sa halagang 8,299, may 256 ka na. 16 RAM, 256 ROM.
ayun.
Oh.
Ayun sa mga riders natin, no.
Yan, ah. Guys, no?
So, pumunta na kayo rito sa bodega.
Oh, yan pa. Ganda rin to, oh.
Oh.
Honor X9C 5G.
Yun ang bagong ano natin ngayon, no.
Yun.
Sa halagang 16,499, Honor X9C 5G ka na.
Ayun, no.
Ang kinaganda po kasi nito, yung durability niya, na-test po namin talaga. Napakatibay. Tapos pwedeng-pwede nyo rin siyang ma-waterproof. Lalo-lalo na sa mga nagluluto. Aksidente nyo nahulog yung cellphone nyo sa kumukulong tubig.
Oh.
Yun.
Oh.
Working siya.
Working siya.
Oo nga, no. Mayroon na nakita natin sa katulong kapwa ng ka-vlogger dito lang din nakita ko.
Si Malupitan.
So, malupitan.
Oo.
Wala lang tayo ng sample tayo ngayon, no. So, yan, nakita natin.
Si Malupitan, tinahin niya talaga to. Pinakulo niya sa tubig. Working talaga siya.
<laughs> Oo nga, napanood ko natin yun, no.
Working, no? Oh, guys, ayan, oh.
Ayan. Yan yung panalapitan ng mga ano, pwede.
Oh.
Oh, yan.
16,499 only lang po.
Yun sa mga presyohan doon.
Oh.
So, pwede na, ano, kung sakali ko na aksidente na nga, eh, nagluluto ka, nagpiprito ka, nalaglag yun, lumalaban siya.
Honor X9C, guys, oh. Laban pa rin, working pa rin, oh.
Oh, yan.
<laughs>
<laughs> Yan sa, oh.
Tsaka yung mga mahilig makabagsak. O kaya yung mga bata nanonood,
Oh.
Ba,
binabalibag.
Oo.
oo, yan.
Napakatibay talaga niya.
Ay, ito iba talaga.
Yan, no? Honor X9C, no?
Durability niya, napaka-stable.
Yan ang mga 16,499 sa mga guys.
Yan. Oo.
Marami po kayo pagpipilian dyan.
Yan sa mga ganun guys, no?
Yan, no?
Ito ang pinaka-bestseller po natin sa mga naghanap na NTC approved.
So,
Pero yung budget nila is mababa lang.
Okay.
Meron tayo available, A50C. Sa halagang 2,299. Meron ka ng A50C, NTC approved, 1 year service warranty.
ayun.
Yun.
Okay. Okay na. So mga guys, so nandito na tayo. So hindi lang tayo mga cellphone ng mayroon sila rito. So adapo naman tayo doon sa mga laptop natin.
Laptop.
So ano man ang mga laptop natin ba pwede natin sa mga viewers natin, sir?
Viewers natin, no?
Yes, available po ang mga laptop po natin. Nag-start po siya dito po sa 3,499. May Chromebook ka na. Usually, ang mga gumagamit po nito, yung mga nag-online class, mga student na gumagawa ng report, yan,
Okay.
Yun.
gumagawa ng mga files. Bestseller po natin to. Sige, Chromebook HP.
Chromebook HP, no?
Sa halagang 3,499, may laptop ka na.
Oh, may laptop na.
Oh.
Sa mga naghanap naman po na medyo mas mataas, meron tayo Windows 10. Sa halagang 4,499. Naka Windows 10 ka na. Ito, mga gumagamit na ito, mga high school hanggang college.
Yun, no?
Ayun.
Pero, meron pa tayo ito, pinaka-bestseller natin.
Yan.
Si Toshiba Core i3 na siya, 7th generation. Sa halagang 7,499. Ginagamit na po siya ng mga colleges at lalo-lalo na yung mga nasa working na.
Yun, no?
Pwede-pwede po siya. Kompleto na yan. Meron niyang Excel, PowerPoint, may Word, tapos lahat, nandyan na talaga.
Andiyan na, sir, no?
So, yan mga guys.
Yan, guys, no?
So, dito natin mga ano, about ng mga laptop natin.
Top.
So, pinaka lowest laptop natin, sir. So, para malaman din natin sa mga viewers natin, anong pinaka lowest natin sa mga laptop natin.
Ang pinaka-lowest po natin is si Chromebook.
Si Chromebook, eh, no?
Sa halagang 3,499.
Yung combo sa 3,000. So, yan mga guys. So, nandito ang pinaka lowest na laptop nila, 3,499 po sa mga ganyan mga guys.
Si
Yan.
At lahat po yan ha, may kasama po siyang freebies na mouse,
Chromebook HP. Oh, may...
Oh, yun, may okay.
mousepad, tsaka laptop pouch.
Okay.
Yun, may lalagyan talaga.
Yun, no?
So, sa, for example, dito sa presyo na 3,400, may libre na siya.
Oo, panalo,
Kahit ano pong laptop po.
Kahit ano
panalo na kayo,
Oh,
po yan.
guys.
yun ang kinaganda doon.
Ito po yung kasama niya lang.
Yan ang pinaka-free niya. Ayun, so mga guys.
Oo, no?
Oh.
Yan. Saan lang yan mga katatagpuan, Tony Vlog?
So, wala nang ibang pupuntahan natin mga guys.
Pupuntahan pa, no?
Dito ka lang sa Bodega ni Ninang.
Oh, bodega ni Ninang, guys, no?
So nagpapatunay dito talagang dinadayo at kinukuyog dito sa Bodega ni Ninang.
Dito sa 999.
So tingnan yung mga tao mga guys, yung naming mga customer. Talagang ito na talagang viral na to sa dito sa anong mall tayo ba?
99.
99 Mall yan.
999.
Hindi lang po yung mga cellphone mayroon sila dito mga guys doon. Ang haba mga guys. Nagpapatunay na talagang
Oo.
umaangat talaga ng ere.
Umangat. Umangat.
So yan, shout out boss. So, yan, ikaw naman boss. So ano yung ma-invite mo sila.
Kayo naman po magano, sir. Invite po natin mga viewers natin, no?
Yes po. Invited po kayo na pumunta dito sa Bodega ni Ninang, located at 999 Building 2, CM Recto Up, 1B17. First floor lang po tayo. At kapag naligaw po kayo, pwede po kayo magtanong sa ating mga security guard at agad po nila ituturo yung location po natin.
Ayun, mas kilala na talaga dito rin sa ano no, sa Bodega Ninang. Oh, ayan.
Nakilala na po tayo dito sa 999 po.
Ayan mga guys, so ano pang inaantay nyo?
Kilalang kilala, no?
So pumunta na kayo dito kay Bodega ni Ninang.
Oh, lusob na. Punta na kayo dito. Ayan, bodega ni Ninang, guys, no?
Alright, so maraming salamat po boss sa yung pag-unlock sa aming mga update price po dito sa mga cellphone natin.
Maraming maraming salamat po, sir.
So maraming salamat.